Today, we're here to redefine bathroom comfort and take a look around the house of Miss Pokwang. I'm here with my HCG team, Sir Aaron and Sir Apple.
Hello. Hi.
So let's go!
Mamangs, we're here.
Ano, delivery na naman ba to? Ay! Ay! Naku! Apolonio, ikaw pala yan. Paul, Aaron. Halika, tuloy kayo, tuloy kayo. Tuloy kayo. Siyempre, di ba, alam ko naman darating talaga kayo dito. Alam ko naman yan, eme-eme lang yan. So, kape, gusto nyo? <laughs> Uy, uy, pwede kayo magsalita, ah. <laughs> Pwede kayo magsalita. Hindi. Siyempre, nandito po sila para ipagmalaki ko, siyempre, sa inyong lahat, ang aking napakagandang mga toilet and bathroom na, siyempre, in-upgrade ng bonggang-bongga ng HCG. Di ba? Kaya ano, start na tayo? Let's go! Ayan. Ito na nga, Apple. Nandito tayo ngayon siyempre sa kwarto or sa bathroom ng aking kapatid na si Dino na every Thursday lang nagagamit. Kaya nga, sabi ko nga, my brother is not a pig. Ang kapatid ko'y tao.
Yeah.
Tuwing Huwebes lang siya nandito. Ayan na nga. Ito, pinakita natin. Let's go, let's go, let's go.
Actually, this one, it's the Hilton Vanity Cabinet Wall Hung. The good thing with this, it's a space saver siya. At the same time, integrated na siya with the ceramic wash basin countertop.
Countertop.
Yes.
Gustong-gusto ko itong ceramic countertop nila. At saka, totoo ka, very, very spacious talaga itong ating cabinet. Tignan nyo, oh. Ang dami pang mailalagay. Sa sobrang spacious niya, yung mga anak ko nagtatago-taguan, pumapasok dyan. <laughs> Ganon.
And then, of course, nai-enjoy ni Sir Dino, your brother, yung one-piece water closet na si Pearl ng HCG. So, the good thing with this is water saver na siya.
Oo, totoo ka dyan.
Yes.
Kaya pala ang tagal-tagal niya lagi dito sa bahay. Di ba? And yung kanyang shower.
Yes. Yes, the rain shower. This one, it's, ano siya, when it comes to maintenance-wise, napakadali. So, yes.
Totoo ka dyan. Ang sarap nung effect nung rain shower.
Yes.
Kasi, di ba, nakaka-relax siya.
Tsaka very convenient. Meron na siyang rain shower, may telephone shower na siya. At the same time, may spout na din siya. Yeah.
Love it. So, let's go, Power. Nandito naman tayo, syempre, sa kwarto mo. Ay, hindi pala. Ang powder room.
Yes, okay.
Yan. O, di ba? Napakaganda. Kaya nagtataka ako kung bakit pag may mga bisita ako, nagtatagal dito sa loob. Kasi gagandang-ganda sila sa fixtures.
This one po, Miss Pokwang, is our HCG Vanity Wall Hung Cabinet, together with the ceramic top and a wash basin, also the two-tone light mirror. We have the dim light, the bright light, and the no light features for the lighting mechanism of the two-tone light mirror. So it comes also with a rain shower and the Smarty toilet.
Let's go! Aakyat na tayo. Unahin muna natin, syempre, yung sa room ni May. Yung aking anak na si May May. Unahin muna natin. Ready kayo?
Of course.
Ayan, let's go.
Pizza!
Ano ba yan?
Ay!
Ay, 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 hello po!
<laughs> Si May.
Hi, bisita pala tayo, di mo ako kinakatok.
Chisera ka, nakita ko sa baba kanina.
Ay, charot!
<laughs> Halika.
Charot, charot, eme, eme. Hi, Sir Apple, Miss Pam.
Hello po. Pwede po bang makiabala for a while?
Yes, go!
Oh, ang ganda naman ng bed.
Ayan.
Ate room niya. At,
Di niyo naman po favorite yung green?
yeah, and I'm so proud of her kasi nakapaglinis siya ng room.
Hindi, oh.
<laughs> O, eto naman tayo para ipakita naman natin ang pictures ng kanyang bathroom.
So far, kamusta naman, May May, yung experience mo with your bathroom?
Siyempre, sobrang enjoy. Sobrang enjoy ako dun sa bathroom. Kasi unang-una, ang ganda nung mirror talaga yung favorite ko dyan eh. Siyempre, pag nag-makeup, makeup ka, di ba, arte-arte.
Skincare.
Oo, ang ganda nung ano, nakaka-flawless.
Yes.
Siyempre, flawless.
Oh, artista-artistahan kayo.
Oo, di ba? Oo.
And of course, yung shower mo, anak.
Yung shower din, oo.
Siyempre, yung rain effect ng gano'n, di ba?
Kasi yun talaga yung nagpapagawa kami ng house, sabi ko kay mama, sabi ko, ma, gusto ko ng rain shower. And then ending, ayan na siya.
Yes.
Natupad naman.
Oh.
Actually, the rain shower set, it also has the hand shower.
Oo, yun.
Yeah.
So the main purpose nung hand shower is para if you don't have to wash your hair, gusto mo lang yung body mo lang.
Yes. Yung half body, gan or hair lang.
So, secondary purpose din siya.
Tama ka dyan, Miss. Yes.
Also, very eye candy yung color niya. It's also premium as well as functional din siya.
Now, Apple and Aaron, nandito naman tayo sa kwarto ng aming little princess na si Malia, kung saan ay huwag na natin siya kausapin dahil nosebleed, di ba? So, pass, pass, pass. Ganun lang. Ay, let's go, let's go. Ayan. Hi, Malia! Excuse me. Say hi to them. Oh, di ba? Oh, hi. Oh, hi. Di ba? Oh, hi. Akala ko sabi Ohio. Japanese na yun. <laughs> So, eto na tayo. Let's go! Ito ang kanyang bathroom, syempre. Oh, halos pareho lang din ng fixtures nung kay Dino sa baba, doon sa brother ko, di ba? Pero sabi niya sa akin, Mama, lagyan ko din daw ng magic yung kanyang toilet bowl. Gusto niya rin yung smart na biglang shh, automatic. Diba? Tsaka yung shower niya, syempre meron din rain effects na ano. Kaya yan. Ang ganda-ganda, sobra. Ah, buti na lang talaga may HCG sa mundo. So, ito na nga. <laughs> Horror. Lakas maka-horror na. <laughs> Naging horror na. Ito na nga. This is it. Dito na tayo sa master's bedroom. Halika na. Tuloy, tuloy na kayo. Tuloy na kayo. Tuloy, tuloy. Yan. Ito. Dito. So, ito yung dito kami naglalandian ni Malia. Dito kami naghahampasan ng unan. Kung nakikita niyo sa mga IG story ko, di ba? <laughs> Ito yun. Dito kami. And then, of course, isa sa pinakapaborito ko talagang spot. Ito na ang ating bathroom.
As you can see, guys, our Miss Pokwang's master bedroom. She's using, of course, our smart toilet, the Smart T, and of course, the special vanity built for her.
And as well as our LED mirror, just like the same as downstairs. Miss P, kamusta naman yung paggamit sa smart toilet?
After ng kitchen, ito ang isa talaga sa pinakapaborito kong <laughs> spot ng bahay ko, no? Kasi parang feeling ko, ang ganda, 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 ganda ko dito, no? Parang nag-aano ko dito, ang dating ko dito para ako nagma-Marian Rivera na.
Pak na pak.
<laughs> Di ba? Mga pak na pak talaga, yung pailaw, di ba? Pagkatapos, syempre, minsan, pagka, ayan, oh, tignan niyo naman kung gaano ka-high-tech ito, ha? Sandali lang po. Pak, oh. Papak! Oh, kita niyo yun? Oh, sabi nga ni Malia, magic! <laughs> Di ba? And dito naman, sa akin sa shower ko, ayan, meron din yung ating rain effect na shower. So, tumatagal ako dito. So, pasensya na, matagal talaga ako maligo, lalo ngayon. No, lalo na ngayon.
Init ng panahon.
Eh, sarap, di ba? Nakaka-relax maligo. Tapos may pa-music ka pa dyan, di ba? Yes.
So, Miss P, we just want to emphasize lang din yung paggamit ng smart toilet natin. No? So, I'm sure na-enjoy mo yung paggamit sa kanya. Well, for its special feature, like yung pag-open niya, sabi ni Maria, imagine, the bidet, of course.
Pag-open, and the bidet is bongga talaga. At nakokontrol mo yung ano, yung tubig, yung
Of course.
Function.
function niya, yung lakas ng tubig, yung init
Init, temperature.
Yung yes.
niya, ayan. Ang galing.
We just like to discuss din, Miss P, yung pagdating sa, ay nga, during habang magamit ka, of course. So, na-mention ko kanina yung seated, ano niya, heated seat, sorry,
Yes.
Heated siya.
heated seat. So, guys, pagka ginamit nyo tong smart toilet ni HCG, of course, bukod dun sa pagpasok mo, ay automatically mag-open siya.
Yeah.
So, yun nga, yung isang special feature sa kanya is yung heated seat. So, kahit umupo ka ng medyo madaling araw, hindi malamig.
Hindi ka magugulat.
Yes, tama.
Eh, di ba, lalo nga dito sa amin sa lugar namin sa Antipolo, eh, malamig lagi dito ang, oo.
Given na malamig talaga.
Oh, minsan, syempre, naka-aircon ka pa, di ba? Uupo ka gano'n, di ba? Minsan, magugulat ka, malamig. Pero ito, because heated seat nga siya, di ba? Oh, wow.
Yes. So, ano, ma'am, not to mention yung temperature niya na adjust kapag ka, kung gaano
Naa-adjust yung temperature niya, even sa tubig, kasi baka ay! <laughs> Aray!
maluto bigla.
<laughs> Maluto, di ba? So, i-control nyo na lang po dito yung init ng tubig niya, tsaka nung seat.
Yes.
Yan, di ba? Bongga, love it!
Meron kasi kami bagong labas ngayon, yung Smart T Plus. Actually, yun, medyo connected na. Pwede mo siya i-connect sa phone.
Oh, talaga?
Smartphone.
Yes.
Oh.
Robot na siya.
One thing na napuna ko lang sa toilet bowl natin, matipid sa tubig.
Yes, water safe.
No? Kasi hindi kailangan effort talaga ng puro tubig. Kasi meron din siya yung pressure, yung hangin.
Yes, yung jet niya, pinaka-jet.
Di ba ang galing? So, konting-konting tubig lang nakukonsume. Very good!
Yeah. Love it.
So, by the way guys, yung aming smart toilet has a built-in tank. So, hindi siya
Yes.
Oo.
visible.
Mm.
So, yung iba kasing ano, ma'am, mga smart toilet nagre-require ng mga high pressure.
Oo.
Yung HCG Smart T, hindi na kailangan dahil nga sa built-in ano niya, na tangke na hindi mo siya mapapansin pero meron po yan sa loob na sabi nga ni Miss Pokwang, eh, ang lakas ng flush at so, may nasa eroplano, ma'am, no?
Oo nga. Oo, ang lakas. Oo. Totoo, para ka na, yun, para ka nasa loob ng eroplano.
Yes.
Pero you tried na like no brown out and then
Hindi naman. Alam pa rin siya.
that nagpa-pass.
Yes, actually, that's right, ma'am.
Tuloy.
Ma'am Pokwang.
Yes, one of the
Kapag nawalan tayo ng kuryente, manually pwede natin siyang gamitin.
Oo nga eh.
Tapos, ayun nga, mapa-flush nyo pa rin siya.
In fairness naman, in fairness talaga, nag-brown out kami dito nung nakaraan. So, ay! Fairness naman ah.
yeah, that is the good thing with the smart
Gumagana pa rin ah. Galing, ang galing.
Also, di ba yung youngest sibling, sorry, youngest child, she wanted the Smart T.
dot. Yes.
I think there's a feature sa Smart T na for kids yung bidet.
Oo. Ah, talaga?
Yes.
Yes.
Bilang naiinggit siya dito. Sabi, "Mama, how come my toilet bowl is not magic? There's no magic. I want this one." <laughs> Pass, pass. <laughs>
So, Mamang, what made you choose HCG for your bathroom renovation?
Dahil, nako, eh syempre, unang-una yung quality, di ba? Matibay, malinis, maayos, and syempre, economical. Kaya sinabi ko kanina, matipid siya sa tubig. And, syempre, di ba? Nakakaganda <laughs> the design, di ba?
The design.
Tsaka yung tibay. Yun yung quality niya.
Quality.
Yun ang importante ngayon kasi, di ba? Kaysa yung bibili ka ng, halimbawa, mura nga, pero madali naman masira, so bibili ka ulit, di ba? Di eto nang gamitin mo, panghabang buhay na talaga.
Doon sa mga nasabi niyo po, how would you recommend sa mga taong gusto mag-renovate ng bathroom nila?
Kagaya ng sinabi ko, hindi ba, para kung sa tibay ang hinahanap natin, tibay, ganda, at sa kung saan tayo makakatipid, HCG po talaga ang sagot dyan. Wala nang iba. Diba? Mapagmamalaki ko talaga yung quality niya. Bonggang-bongga siya talaga. And of course, para po naman sa mga nanonood sa atin ngayon, eto lang, please follow po yung kanilang mga social media sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok, or visit hcg.com.ph. Pero para mas bonggang-bongga talaga, makita nyo talaga ng personal kung gaano kagaganda yung mga fixtures nila. Punta lang po kayo sa kanilang mga distributors nationwide. Tapos sa BGC, kung saan ko po talaga na, oo, sa showroom nila, doon talaga, nako, marami kayong pagpipilian kung ano yung mga nababagay sa personalidad ninyo, di ba, sa pamilya ninyo, nandun lahat.
May showroom.
Wala kayong talagang pagsisisihan. And syempre, meron din po silang showrooms. Bukod po sa BGC, meron din po sila sa Cavite.
Ayan.
For the Facebook, you can follow us at HCG Philippines and the IG HCG Bathroom Fixtures, and for the TikTok at HCG Bathroom Fixtures. All right, to wrap it up, thank you, Ms. Pokwang, for having us, the HCG Philippines team, with Sir Aaron and Sir Apple.
Yan. Ako, maraming maraming salamat din sa pagdalaw niyo sa aming tahanan. And of course, sana po sa ating mga manonood, nakapagbigay kami sa inyo ng inspirasyon, ng mga ideas para po sa inyong mga future ng mga bathroom and showers. Okay, sa inyong mga future ng mga tawag dito, magagandang pictures ng inyong mga bathroom. Okay? Siyempre, HCG po ang sagot dyan. Thank you so much!
Okay, thank you so much.
Thank you, Mama.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ingat kayo. Thank you. Bye!